Mga kaisarog, na flat tayo guys. Na flat yung gulong natin sa huli. May nakabaon na pako. At buti na lang natapat tayo dito sa may vulcanize. Ayan. At lumabas na yung mag-vulcanize ng aking motor. Hirap talaga pag hindi tubeless yung motor guys. Kapag abutin ka, medyo malasin. Ay, nako. Flat yung gulong na huli. At dito tayo guys, nagpapabulkanize dito sa malapit sa amin. Ito pala yung lugar ko guys. Ayan. Yung bandang dulo ay Halang Munisipyo. At may bagong bukas na kainan dito guys. Anong pangalan nito? AG and Tia Eatery. Ayan. Kabubukas lang ng karinderya. Yan, napakaganda guys ng lugar guys dito sa may bandang Halang. At ito ay nabaklas na yung gulong, ay yung interior sa huli. Dakula yung pako, no yan oh. At ginagawa na, nilabas na yung interior sa gulong.
At pagkagaling dito guys ay tutuloy tayo ng SM Calamba, gawa ng maglo-load tayo sa GCash. Naubos yung laman ng GCash ng asawa ko guys. Daming nagpa-GCash kagabi. Halos yung 20K naubos. Puro cash in. At madalang yung nagpapa-cash out. At shout out sa mga kapitbahay natin dito sa Calamba, Laguna. Sa ating mga kapitbahay na masugid ko na tagapanood ng aking mga ina-upload na video. Kay John Pedroja, ayan. At dyan sa Casa Isabel sa Santo Tomas, Batangas, baka bukas ng hapon, andyan tayo guys. At sa lahat-lahat na ating mga subscriber na mga kaibigan na nasa iba't ibang bansa na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel, Isarog Man. Ayan. At okay na guys, ginagawa na. Ah, lalim pala ng alambre, nakatuhog pala. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog.